Basahin natin tong comment dito. Wow, sarap palang maging kaanib kahit wala kang work, magiging bilyonaryo ka sa kabakit yun. Mem- mga member, McDo lang. Yung iba, nagbaon pa ng pagkain. Anong mali kung nagbaon sila ng pagkain? Anong mali kung McDo lang kinain ng iba? Be grateful kung kumain ka ng McDo. Kasi there are many peoples around the world na hindi nila afford bumili ng McDo or kahit sa pang araw-araw nilang pagkain, nag-struggle silang makakain. At yung mga nagbaon is choice nila yon, way nila, ideas nila kung papaano sila makatipid or papaano sila maging komportable na hindi na sila pupunta sa malayo, bibili, maghanap ng pagkain. So, kung ano yung makapagpagaan sa sitwasyon nila habang nasa rally sila, yun ang pinili nila. Hindi mo dapat kini-question yun. Kasi walang kinalaman yun, yung desisyon nilang yun sa pagbabaon nila doon sa pagiging kaanib nila sa Iglesia ni Cristo. At maraming kaanib sa Iglesia ni Cristo na mayayaman, kumain sa Manila Hotel, afford nila yon, mayayaman, bilyonaryo, pero humble sila, di nila kailangang ipagsigawan sa publiko kung gaano sila kayaman. So, wala kayong karapatan na questionin sila. Walang nag-sponsor sa kanila, afford lang talaga nila. Okay? At wala din kaming sinabi na kapag umanib ka sa Iglesia ni Cristo, magiging bilyonaryo ka kung hindi ka magtatrabaho. Walang ganon. Walang magic sa mundo, sa buhay na ito. Lahat pinaghihirapan. And even the billionaire and millionaire people, they're working hard. Okay? Kahit milyonaryo at mayayaman na sila, their brains is still working hard kasi sila talaga ang nagpapatakbo ng kanilang negosyo. Yung utak nila, yung idea nila, yun talaga yun. Hindi yung mga taong nandun lang. Sila talaga. Bago sila nakarating doon, bago sila nagkaroon ng tauhan, the business starts with them. Okay? Kaya wag kang mag, yung utak mo, i, ano mo yan, i-increase mo yung ability ng pag-iisip mo kasi masyadong mababa. Okay? Charot.